Kung titignan mo yung history natin, ang pagkamatay ng isang uh, kilalang tao, kilalang presidente, ay nagbubunga ng pag-akyat ng kamag-anak o anak. Eh, di ba nung namatay si Cory, eh si PNoy naman noon, walang, walang, walang ambisyon maging presidente ng bansa. And then suddenly, nung namatay yung nanay, ay bigla siyang naging presidente. Eh, ganyan din ang nakikita natin dito. Nakakulong pa lang yan, pero nagre-react na yung mga tao. All over, ha? Nagre-react. Sa totoo lang, pati yung mga pulis. Ang mga pulis lumalapit sa akin sa airport, sa traffic. Palaging binubulungan ako, "Sir, Duterte ho kami. Naghihintay lang ho kami ng tamang panahon. Basta nandito lang kami." Yun. Kaya, di ba palagi kong sinasabi, pag hindi ayusin ng pamahalaan ang kanyang mga hakbangin na pinagririakan ng sambayanang Pilipino, eh, ang kasaysayan natin ay mauulit. Kakaroon na naman tayo ng regime change. Kakaroon na naman tayo ng political upheaval na ayaw. Ayaw na ayaw na natin kasi hindi na ako tayo makatake off eh. Palagi na lang nagkakaroon ng pagbabago. EDSA one, EDSA two. Ngayon, eto na naman. Mukhang uh, nabubuo na, nabu, nabubuo na naman, nabubuo na naman ang uh, taong bayan. Nagkakaisa na naman. Maaari na naman tayo magkaroon ng pagbabago ng pamahalaan na ayaw na sana natin yan. Kaya ang sinasabi ko nga ako palagi sa mga taong bayan, ipakita na lang kasi natin sa mapayapang paraan na ayaw natin yung ginagawa nila. Baka sakali namang sila'y magbago ng isipan. Sapagkat kung hindi sila magbago, eh, baka yan ay maging mitsa ng isang malaking sunog na maaaring hindi nila malaman kung paano nila papatayin.